Hi guys! Ayan, walang magawa. Nag-hot oil ako ng buhok. Mainit kaya naka-close ang blinds. Sobrang init, wala akong tulog kagabi, hindi ako makatulog, di ko alam kung bakit. Hanggang ngayon gising pa rin ako. Kumain ako kanina sa Vietnamese, umorder pa ako ng Vietnamese iced coffee. Antok na ako pero hindi ako makatulog, ba't ganun? Paano ba to? I'm so wide awake. Kaya wala akong nagawa. E di, mag-hot oil. Itong pusa ko, nag-iinarte. Mono? Why? What's the matter? Do we open the blinds now? What do you want? Huh? What do you want? Huh? What do you want? I feel so tired. Where are you? What do you want to do? Huh? You want me to open this? Yeah? You feel like seeing them today? Oh, up pala, up. Let me see if you're ready. Oh, we open this? Okay, open. Yes? Yeah? Open? We open. One, two, one, two, oh, three. Hello, outside. Oh, ayan, binuksan ko na para masatisfy naman ang aking mono girl. Ayan, kanya-kanyang pwesto. May nakaupo. Merong magkatalikuran. Hindi na alam ko nung gagawin. Sa totoo lang, inaantok na ako pero hindi ako makatulog. I think side effect yata nung gamot na topical na nilagay ko sa leg ko kasi meron akong pain. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. This is a sad... Ano ba araw ngayon? Guys, anong araw ngayon? Tuesday. Galing pa ako na appointment ko kanina sa nerve induction ko. Nerve conduction pala, hindi induction. Grabe naman. Induction talaga lang ah. So yun nga, nanggaling ako. Fresh na fresh ako nung pumunta ako doon. Di ko alam, Diyos ko, di ko kuryentehin lang pala ako. Puro kuryente inabot ko doon. Pinawisan ako kahit malamig sa loob. Grabe. So, that's an update from my injury. Pagkatapos nun, appointment na naman ako tomorrow for my left side. And then, the 25th, hindi ko na alam kung ano mangyayari. Kasi, <gasps> miss na miss ko na mag-work. It's been more than a month na akong nasa bahay. I wish I can go back to work na talaga. Grabe.
Ayan lang mga kasama ko, ang aking mga chikiting. Hi, Yancy! Come! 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 See, ayaw ako pansinin. Come, baby ko! This is what we gonna do. Lagi tayong magkasama everyday. Nagsasawa na ba kayo sa akin? Tinan mo, oh. Wala nang magawa. Nag-hot oil ng mami nyo. Halika na. Come. Oh, ayan. Lalapit naman. Ka, ne, nag-iinat ka pa. Oh, wow. Bigo. Magsisindi ako ng candle sa altar.
Yes.
Amen. Sindi tayo ng ating altar. Okay? At past 6 o'clock na pala. Ayan. Walang magawa. Makiki-join tayo dito sa ating later. Cat watching of Mono. Tinan mo naman, oh, ang saya-saya ng buntot. Oh, buntot pa more. Buntot, <laughs> buntot. So, where is she? Come here, baby. Call her. Ayan, bigyan natin ng konting... Oh, Mono, do you want to share this? Yan ang ating mga kapiling. You wanna share this? Call her. Say hello, friends. Happy buntot, oh. Happy, happy, oh. Happy, very, very happy ang mono girl ko. Oh, what do we do? We gonna offer food. Although we gonna get in trouble, but konti lang, kawawa naman. Okay. Hello! Okay, stay with me. Teka lang, baka makakawala si Mono. Come here, baby. Hello. Ay, oh, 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 oh. Nag-hi siya. Wait, Mono. Stay there. Stay there. Ay, shit. Wait, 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 wait. Come here. Come. Oh, naku, lalapit na siya, Mama. <laughs> Hello, come here. Uy, lalapit siya, man. Come here, Yancy. Say hi, Mono. Ayan ang cat ko. Oh, look, look, look. Oy. Hello, friend. Come here, baby. Uy, hindi siya makangiyaw. Hirap siyang magngiyaw. Come here. Oh, come here, baby. Oh, nag-jelly naman tong aking aso. Hello, come. Don't be scared. <gasps> Nagmamiyaw siya. Mono, talk to, oh, talk to her. Say, <coughs> excuse me. Selos naman si Yancy boy ko, oh. Kalabit ng kalabit, kalabit ng kalabit. Hindi ko na alam kung sino asikasuhin ko sa kanilang dalawa. Ayan na. Come, baby. Oh, look at that. <clears throat> Don't scare. Hello. Come here.
Ayan na siya. Oh, nakakaawa sila. Yan ang bumibisita kay Mono. Ala, hinihiga ako. <coughs> Excuse me po. Oh, ayan na siya, oh. Say hi, Mono. <clears throat> See that? Oh, look, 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 oh. <coughs> Ala, hinihika ako. Mainit kasi. Look, oh. Guys, look, oh. Hello. Don't be scared. Mono is friendly. Oh, don't, no, Mono. I know. I know. Saya-saya ng pusa ko, oh. Hello. Oh, mamaya, mga lima na sila. Yung iba, sa iba pa namasyal. Ayan siya, oh. Hello. Mono, say hi. Ito na nga gagawin natin since nasa bahay tayo. Ang happy-happy ng aking Mono girl. Nakakaawa, di ba? Oh, kawawa talaga. As in, if I can just... Ang hirap kasing hulihin, guys. Ang hirap hulihin ng pusa. Gusto ko silang tulungan, but I cannot catch them. Hello. Happy, Mono girl? Happy? Gutom siya. What, Yancy? Oh my gosh. Mono, are you happy? Happy, oh. Happy naman daw siya. Happy? Oh. Yan, guys. Hanggang mamaya yan, dadami na sila. So, since na walang magawa sa bahay, samahan natin ang aking mga kasama sa bahay na, ayan, mag-watch-watch sa labas. Di ako makatulog, inaantok ako, di ako makatulog, wala talaga magawa. Oh, ayan na, magbababay na siya, Mono, kasi ubos na yung food. Nakakaawa, guys, oh, hindi mo sila pwedeng ano kasi pakainin dito, bawal. But you know, sometimes we try to. Oh, naku. Wow, ang sweet naman. <laughs> Come here, baby. Don't be scared. Come, ang sweet naman. Are you saying thank you? Oh, thank you daw. Nag-thank you siya, Mono. Nag-thank you. Wow. You hear that, Mono girl? Sabi ng friend mo, thank you. Bait, di ba marunong sila mag-thank you?
Kaya lang, di ba, we need to give them water pala. Uy. Kiss ba? Kiss? Oh, uy, naku, nag-stretch siya. Oh, I see. Ginawang laruan ang aking rug sa labas. Oh, olo, olo, oh, nag-play na yung pusa. Ay, Mono, she's playing. She's scratching the rug. Nice. That's nice. Hoy, ikaw naman, wag man takutin. Ito namang isa, look, kulang sa pansin. Walang dadalaw sa ating tuta. <laughs> Ay, kiss, kiss, mama. Oh, kiss, kiss, kiss. I know, huwag kang jealous, jealous dyan. What's your name? Mono, ask, what's your name? Friendly din naman kasi itong si Mono girl ko. Friendly siya. By the way, itong pusa ko, we adopted her sa shelter. Ganyan lang siya kaliit, no? Ganyan lang siya. Calico cat siya. Ngayon, ayan na siya. Ganyan na siya kalaki. Mabait siya. Mabait. Anak ng Pasig. Tingnan mo naman tong isa. Oh, ayan. Oh, anong gusto? Ayan, kalabit ng kalabit. Kalabit ng kalabit. Walang katapusang kalabit. Kalabit, kalabit. Kalabit ng kalabit. Di alam kung saan pwesto. Dito tayo. Where are the others, baby? Where? Ayan naman. Ano bang gusto mo? Isa din to, eh. Oh, look. Gusto rin kalabit ng kalabit. Kalabit ng kalabit. Ayan ang gusto niya. Kalabit ng kalabit. Oh, kalabit, kalabit. Dito lang tayo, guys. Ay, CB. Ayan na. Hindi na siya umalis. Nandiyan na siya, oh. Naglaro na. Baby! We love you! We wish we can have you. Lagi siyang hinahanap ni Mono. Uy, naku, naglaro naman. Uy, nagro-roll over siya. <laughs> Nagro-roll over. Naku, nagpapakitang gilas ang pusa. Sige nga, roll over ka ulit. Nagpapakitang gilas ang pusa. Roll over. Oh, there's a mommy cat there. Wow, naglaro ang kuting, naglaro. Mono, look at her. She's playing. Simple. Simple thing that makes her happy. Look, oh.
Grabe, ito lang. Ito lang talaga mapanood ko. Masayang masaya na ako. Nakakalungkot kasi I have a big heart for cats and dogs. Lalo na yun, nung ngayon ko lang na-realize, marami palang mga stray cats. At least nakasurvive sila, di ba nagkaroon ng hurricane? At least nakasurvive sila. They're able to come back and show themselves. Akala namin kung ano na mangyayari. Baby! Oh, lumilingon naman. Where are the others? Asan sila? Oh, it's English pala. English pala dapat. <laughs> Where are the others? What time they gonna come over? You don't know? Mono. Mono girl. Mono. Talk to her. Ito na natin. Say hi. Where are my others? Oy, tumakbo siya. Ay, jibu, jibu, jibu. Ay, ding, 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 ding. Halika rito. Give mama kiss muna. I want a kiss pa. I want a kiss muna. Say hi to my vlog. Hello, vlog. I am Mono Girl. My name is Mono Girl. I am my mommy's sweet, sweet, sweet girl. I love friends. My mommy let me see my friends every time, anytime I want, anytime. All I say is, what do you say? What do you say? What do you say? <laughs> What do you say? You say, what do you say when you need it? What do you say? Oh, you see them? What do you say? Mono says, "Hello? Hello, hello, hello?" <laughs> Oh, see? Nag-hello. <laughs> Nag-hello. Nag-hello siya. Okay. So, guys, yan lang. Mamaya, dadami na yan. So, this is what I do pagka wala na magawa. I enjoyed watching them. Ayan o, nakakatulong ako sa mga animals kahit papaano. So, enjoy. Thank you, guys. Have a good and blessed Tuesday.